Ayun mo, mahaba pa. Ayun, oh, hindi pa natatapos. Ayun, maganda yung ano. Maganda yung kulay. Saan yan? Hindi pa yung pantay ang kuko niya. Kuya, dalhin mo daw yung damit ni Ate, ano, Ate Bing na yellow.
Anong sabi niya?
Dalhin mo daw yung damit niya na yellow, dress niya. Na yellow.
Saan nakalagay?
Sa taas, kamo ng, sa taas daw ng damitan.
Para sa maulan na weather mga kaayam. Ayan. Pangmaramihan na ta. With matching malunggay. Mamaya. Palambutin muna natin ng konti.
Piraso ba? Tapos yung nilagyan niya, nag, siya man mismo din nagkuha ng plastic sa tabi ng itlog. Yung maliit lang na, anong tawag dito, yung roll bag ba?
Mm.
Tapos, syempre, nine na piraso yon. Ma, ta, maano talaga yun, mabusbos ba?
Mm.
Tapos, naghingi siya ng extra plastic na malaki.
Mm.
Ibabalot niya daw doon, ilalagay niya. Tapos nakita pa rin ni Ate Biron na binigyan ko yung customer.
Mm.
Tapos na-mention niya. Sa chat lang yon.
Ah.
Na-mention niya na pag may customer daw na nanghingi, wag daw, wag daw anuhin, bigyan, i- ibentahan <laughs> daw. Sabi niya kasi binib- binibili niya din daw yun ng ano, binibili niya din daw yung plastic. Hindi na pag tinatanong minsan.
Mm.
Naglagay ka ng ano, kuya? Magic sarap?
Wala. Pag nagtinula ka, nilalagyan mo? Yung iba naglalagay, depende lang sa tao.
Hmm.
Chicken cubes lang nilagay ko, tanglad.
Ah, chicken cubes.
Mm-mm.
Pero yung tanglad, tanglad din yung nagpapasarap dyan kasi mabango.
Okay, luto na ang ating tinulang pachamba mga kaayam. Let's eat! Thank you for watching mga kaayam. See you on my next vlog. Bye!